Ito ang gagamitin nating gasket 1101. Ito. Guys, lalagyan natin dyan. Kaya lang parang pangit itong nakuha ko ah. Parang matagal na itong gasket na to ah. Oh, sumusunod. Napiki yata ako nagtinda nito. So guys, nalagyan na natin ng gasket kasi kailangan may gasket para walang singaw. Ito guys, lagyan nyo rin to para sigurado kayo. Para sa papuntang cylinder head yan guys. Lagyan nyo rin ng liquid gasket 1101. So guys, lalagyan na ulit natin. Kakabit na natin.
Ito guys, nabuksan na natin. Ngayon lilinisin natin kasi madumi rin pala. <clears throat> Yan guys, naibalik na natin. Oops.
Guys, okay na itong lodi. Subukan natin na paandarin. Oh, saglit lang.
Paandarin na natin yung motor. Titingnan ko natin kung hindi na siya namamatay pag pinipihit yung silinyador. Oh, ito na guys, at papaandarin na natin. Ibisita tayo. Ayan si Auntie Susing. Ito na, papaandarin na natin guys. Ayun. Silinyador natin kung mamamatay pa siya. Ayun, okay na. So guys, di na siya namamatay ngayon. Ganun lang, linisin niyo lang yung karburador tapos lagyan nyo ng liquid gasket para walang singaw. Okay na.
Ano po ibig niyo sabihin?
Wala akong tiwala sa kanya. Baka ito lang.